Hello everyone! Alam nyo ba, napapanood ko lang talaga to, no? Sa about sa ating Miss Universe Philippines na talagang umaariba si Wynwyn Marquez. Ito ang bagong balita. Actually, maganda ang mga talaga si siyempre, anay na yan, ano, kumbaga sanay na yan si Wynwyn Marquez eh, sa mga ganyang bagay. So kumbaga kasi, 'di ba, magaling din siya sa Q&A. Siyempre, mapasarela niya, the best din. Basta ano siya, kung sa aura, hindi naman siya ganun-ganun kagandang-ganda talaga. Pilipinang Pilipina, syempre. Tapos, hindi naman siya ganun katangkad na tangkad. Pero magaling siya, magaling siya. Napaka smooth niya ba magdala sa mga walking-walking niya. <laughs> Oh, walking-walking. Pasarela nga niya. Na-appreciate ko talaga lahat siya doon sa preliminary, no? Ang ganda din ng gown niya. Pero mas marami ding maganda sa totoo lang. Pero siya kasi, iba kasi ang dating niya ba ni Wynwyn Marquez. And, ano pa ba? Doon sa swimsuit niya, magaling din kanyang pasarela. Basta bagay din sa kanya. Lahat ba? Kasi siyempre, eh, ano yan, queen din niya ng, ano ba nang ano, mahirap banggitin yung word na yun. Tapos, okay naman, para sa akin, okay naman. Pero sabi na hindi ko naman, ayaw ko na magkaroon ng bet na bet talaga dito sa Miss Universe. We'll see na lang talaga, no? Pero sa akin, isa sa mga nagustuhan ko din. Kasi nga maganda siyang magdala. Parang napaka-smooth ba? Hindi yung pilit talaga ba? Siyempre nga, sabi ko, sanay na talaga siya. And, ito nga, ito naman yung nangyari ay yung costume niya, siguro may tema yung costume nila. Hindi naman kasi national costume yun eh. Kumbaga may theme yung costume nila. So, I don't know, kasi hindi ko lang talaga bet yung kanyang costume, ay, and itong costume niya, yung theme ng costume niya kasi nga, ang theme ng costume ay aswang. My God. Pero nakikita talagang okay naman para sa akin. Pero I don't know lang kasi judge, hindi naman ako magaling mag-ano eh. Pero what I mean, yung costume niya kasi nakikita talaga yung struggle niya talaga doon sa <laughs> pag-aano niya ng costume niya. So medyo may struggle talaga siya. Well, parang hindi ko nagustuhan yung doon banda sa costume niya kasi marami ding magaganda. At saka parang para sa akin yun ang I don't know lang kasi syempre we'll see na lang. Pero para sa akin hindi ko talaga na type na gustuhan yung costume niya kasi makita yung hindi siya ganun ka-confident talaga ba. Pero ang daming magaganda ha, si Mindoro palaban din. Yung si Rachel Rocco kasi vlogger yan siya, di ba? Pero hindi ko naman siya bet na bet din kasi nga hindi siya magaling sa Q&A.
No? Parang na-over, ano siya sa Q&A. Pero ando pa rin yung kaba niya. Pero which is good yun kay Rachel Roco kasi nga, tawag dito, ng experience din sa kanya. Sanay naman siya sa pageant, pero ito kasi Miss Universe, first time niya sumali. Well, we don't know. Hindi naman natin kasi ma-judge ang tao kasi 'di ba si Chelsea Manalo, hindi naman maingay ang pangalan niya that time, pero siya ang nanalo. So, we'll see na lang. Kung baga wish ano lang sa mananalo talaga. So, ayaw ko magkaroon ng bet. Pero syempre, kung sino manalo, support pa rin tayo sa Miss Universe. Pero sana nga, no, ang piliin talaga nila ay talagang palaban na palaban talaga ba? So, well, alam naman natin na si Wynwyn Marquez ay isa sa mga palaban talaga. Si Rachel Roco ay at least, no, palaban din talaga siya. Ginagawa niya rin ba siya? Kasi ang ganda din ng ano niya, evening gown ni Rachel Roco, ah. At maganda din itong costume niya, ha. Pero marami ding magaganda, pero wala akong masyadong ganong kabet. Pero ito lang kasi si Wynwyn Marquez ang laging maingay na pangalan. So we'll see na lang kung talagang siya manalo kasi di ba siya ay Hakot Award. So good luck na lang, no, sa mananalo. And mahirap na naman tayo maghusga kasi hindi naman tayo magaling maghusga or hindi naman tayo magaling mag-judge. Pero we'll see na lang talaga, support natin kung sino pa rin ang mananalo. O kayo ba, sinong bet nyo sa Miss Universe Philippines? And I thank you. Bye!